Usapang pangkalusugan, ako po si Coach Christine, nag-aral ng naturopathy para sa natural na paraan ng gamutan. Paano gagaling sa natural na kaparaanan? Kung ikaw ay umiinom ng mga gamot na maintenance pero hindi ka naman gumagaling, kailangan mo nang matutunan yung tinatawag naming 3 months program detoxification process. Kailangan lang po natin unang linisin ang ating colon. Yung colon po kasi natin ang pinakamaruming parte ng ating katawan. Kaya ito po yung ating mahiwagang kape. Iinumin mo lang araw-araw at lalabas na yung mga toxin sa ating katawan. Ito po yung ating coffee. Ayan. So, pag lumabas ang toxin, gagaan at gaganda ang iyong pakiramdam. Sa mga gustong mag-order, mag-comment lang ng how. At ito, isabay na po natin sa mga kalalakihan na hindi na po tinatayuan. Ayan. So, meron po kayong erectile dysfunction. Maganda po to. Inumin nyo po everyday. Ang isang box po nito ay meron po siyang 10 capsule. 10 capsule. Ayan. So, pag ininom mo po ito sa gabi, after 30 minutes, tatalab na po, tatayo na si Manoy. Sa mga gustong mag-order po nito, mas maganda kung 3 box po para araw-araw ay makainom po kayo. At hindi lang po siya para doon. Ang effect niya po, kung ano po yung may sira sa loob ng katawan mo, nire-repair niya. So, ganun siya ka-intelligent. Sa mga gustong mag-order po, i-add nyo lang ako sa aking Facebook. Andyan yung aking profile sa taas ng aking TikTok. Nandyan din po aking Telegram. Pwede nyo po ako doon i-add. Thank you and God bless. Bye-bye. Share the video and follow for more.